Ops, mare pare, relax lang. Alam ko ang sasabihin nyo. Nag-aabang kayo ng aking kwento dahil may pinaka-latest na development tungkol sa trademark ng Eat Bulaga. Opo, nanalo na po ang TVJ sa trademark. Sabi ng korte, iwasan na at tigilan na ng TAPE Incorporated na gamitin ang Eat Bulaga trademark. Lahat na may kinalaman ng trademark ng Eat Bulaga ay hindi na dapat gamitin, mapakanta man o mapap-merchandise man. At yun na nga mare-pare, hindi na nga ito ginamit ng TAPE Inc. Pero ito, may bagong title ang TAPE Inc. sa tanghali. At itong title na to, ito ang tinira ni Rendon Labrador. Mare-pare, hindi nagustuhan ni Rendon Labrador ang title ng TAPE Incorporated, itong Tahanang Pinakamasaya. Opo, ako rin naman mare-pare, kung titingnan natin, hindi maganda sa tenga ang title ng Tahanang Pinakamasaya kasi parang walang dating sa masa, hindi siya swak sa panlasa ng masa, at higit sa lahat mare-pare, ito ang napansin ko, hindi siya swak sa pananghalian na show. Alam mo pare, mayroong binabagayan kasi na title sa pananghalian. Halimbawa, It's Showtime, bagay. Eat Bulaga, bagay. Magandang Tanghali Bayan, bagay. Hindi ba? Hindi yung title, hindi siya yung parang corny, parang hindi siya mahabang rhyme. Kasi ang Tahanang Pinakamasaya, parang ang haba ng rhyme, di ba? Ang haba ng rhyme na babanggitin mo, lumalabas na parang corny tuloy, parang hindi siya bumabagay sa pananghalian. Kung ito ang gagamitin ng TAPE Inc. or TAPE Incorporated, mukhang mangungulilat ito sa rating, mare-mare. Kung ikaw ay kapuso, alam kong ang gusto mo ay magsuggest ka ng title na bagay sa kanila. Yun nga ang sinabi ni Rendon Labrador sa TAPE Incorporated na hindi maganda ang title na pinili ng TAPE Incorporated dahil pangit nga ito. Ako nga rin mare-mare, hindi ko nagustuhan. Dapat, sabi ni Rendon Labrador, nag-isip ng mabuti ang TAPE Incorporated kung anong title ang ipapalit. Sabi nga niya, pinaglaban niya ang TAPE Incorporated, idinipensa sa TVJ, at ngayon ay magiging katawa-tawa ang TAPE Incorporated kung itong Tahanang Pinakamasaya ang gamiting title sa noontime show nila. <clears throat> Sa akin namang perspective, mare-pare, o sa ating perspective, tama rin naman si Rendon Labrador. Kasi kahit doon sa amin, mare-pare, sa loob ng bahay namin, mga kasama sa bahay, pati mga kapitbahay namin, pag nag-usap-usap, hindi nila nagugustuhan yung title na Tahanang Pinakamasaya kasi ang dating sa kanila parang corny. Corny, tapos hindi siya pangmasa, hindi maganda sa tunog ng tenga, parang hindi kumakapit sa tenga yung Tahanang Pinakamasaya. Tapos hindi siya bagay sa pananghalian, di ba? O paulit-ulit lang, oh. O kaya dapat ang TAPE Incorporated ay pag-isipang mabuti kung anong title ang pinakamagandang ipalit doon sa Eat Bulaga na nawala sa kanila kasi hindi na nga pwedeng gamitin to. So, kung ang Tahanang Pinakamasaya ang pag-uusapan, mukhang hindi nga ito maganda, mare-pare. Pansinin mo ha. Ang title ng It's Showtime, pinag-isipan mabuti. Kaya nagtagal lang It's Showtime, di ba? Kasi pag sinabi mong It's Showtime, bagay yung pangalan na It's Showtime sa pananghalian. Parang Magandang Gabi Bayan, bagay sa pananghalian, ang title na Magandang Gabi ay Magandang Tanghali Bayan pala. Sorry mare pare ha. Magandang Tanghali Bayan. Alala niyo yung show ni Willie Revillame sa Channel 2, ABS-CBN. Magandang Tanghali Bayan. Yun ang pinaka magandang title na lagi naririnig ng mga tao. At lalo na itong Eat Bulaga. Madaling banggitin, mabilis banggitin. So, kung pag-iisipan mo mare-mare, ang pinakaswak na panlasa sa Pinoy na title ay yung tinatawag na quick rhyme, quick word. Alam mo yung quick word, yung pag binanggit mo siya mabilis, hindi siya yung parang mabagal. Kasi ang Tahanang Pinakamasaya, ang haba ng rhyme niya eh. Tahanang Pinakamasaya, parang hindi bagay, di ba? Parang baduy, parang hindi kumakapit sa puso mo. Malayo, malayo doon sa It's Showtime. Kaya mare-pare, ang sabi ko naman sa mga kasama ko sa bahay, baka test episode lang ito ng Tape Incorporated dahil ang totoo, baka nagtetest din sila. Baka ito ay first, ano lang ito, first episode ng kanilang show, kung kakagat o hindi. Pero sa sinabi pa lang ni Rendon Labrador na pangit, tama naman siya na hindi maganda sa pandinig at hindi kumakagat sa panlasa ng masa. Dahil sa akin, mare-pare, hindi talaga kumagat sa aking panlasa yung Tahanang Pinakamasaya. Sabi nga ni Labrador, Rendon Labrador, pagtatawanan ito. Ako naman hindi natawa, kundi parang hindi ko lang type yung title na Tahanang Pinakamasaya kasi parang awkward siya gamitin sa pananghalian. So, mare-pare, kung yan din ang Ang iyong pananaw, ang iyong perspective na parang hindi bagay, hindi akma sa panlasa ng Pinoy, paki-comment lang sa baba kung ito ay ganun din ang iyong pananaw na hindi nga ito magandang pakinggan at hindi akma sa panlasa ng Pinoy. Comment lang sa baba kung yan din ang iyong na babasa o na nasasagap na opinion. Ngayon naman, mare pare, kung tuloy na gagamitin <laughs> ang Tahanang Pinakamasaya ng Tape Incorporated, titingnan nila yan kung ito ay magbabago ang ugali, ang paningin ng mga tao sa title. Kasi umpisa pa man lang din yan, mare-pare. Hindi naman lahat ng episode eh laging click. Sa umpisa lang siguro, naninibago tayo sa title, naninibago tayo sa <clears throat> atmosphere. Pero sabi nga ni Isko Moreno, love, love, love lang, love, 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 love lang, love, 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 love lang. Ganun lang talaga. Pero mare-pare, sana maisip ng Tape Incorporated kung anong title ang pinakamaganda, yung pinaka-swak at pinakabagay sa pananghalian. Naalala ko yung may kakompetensya ang Eat Bulaga, Lunch Date, o di ba? Maiksi lang ang rhyme niya, maiksi lang ang pagbigkas. Quick words nga eh, quick words rhyme. Yung pag binanggit mo siya, mabilis. O, lunch date, o, di ba? At bago yung lunch date, meron pa sila student canteen, o, di ba? Maiksi lang ang pagbigkas at mabilis at bumabagay sa pananghalian. O, dapat ganun ang inisip ng Eat Bulaga. Sana, ay, sorry, ng Tape Incorporated. Sana ang creative consultant ng Tape Incorporated ay mag-isip talaga kung anong pinakamagandang title sa pananghalian na pwede nilang ipangtapat sa It's Showtime. O, di ba? Eat Bulaga. Tingnan niyo yung title ng dalawang afternoon, ang title ng dalawang pananghalian na show na yan, na It's Showtime. Bagay, di ba? Eat Bulaga o It's Showtime. Eat Bulaga. Mabilis ang pagbigkas, maiksi lang ang phrase niya. Itong Tahanang Pinakamasaya, parang nakakapagod siyang banggitin, ang haba ng rhyme niya, at saka hindi siya bagay talaga sa pananghalian, mare-pare. Ayan ay opinion ko din lang, mare-mare. So siguro ang naging opinion ni Rendon Labrador ay naging opinion din ng maraming mga netizens. So kahit papaano tama siya, mare-pare. Naniniwala ako na tama ang kanyang pananaw. Tama ang kanyang panlasa, tama ang kanyang paningin. Siguro tumutulong lang talaga siya sa Tape Incorporated para makasabay ito sa It's Showtime at saka sa Eat Bulaga. Total naman <clears throat> magaling naman ang Tape Incorporated pagdating sa mga marketing strategy. So, title na lang ang kulang. So, sana merong creative consultant ang Tape Incorporated na pag-isipan ang title. Kasi mare-mare, ang show, alam nyo, hello Tape Incorporated, ang show, ang pinaka-importante Ang title ay may dating sa masang Pilipino. Alam mo naman ang mga Pilipino, maano yan sa panlasa, mabusisi yan. Pag gustong gusto nila panlasa, panonoorin yan. Kagaya ng It's Showtime, di mo akalain ang It's Showtime ay magtatagal. Alam mo kung anong sikreto? Yung title nilang It's Showtime, madaling ma-memorize ng mga tao at saka mabilis banggitin ang It's Showtime. Parang Eat Bulaga. Sa tagal ng Eat Bulaga, magandang pakinggan ang Eat Bulaga, swak na swak ang panlasa sa mga masang Pilipino. Pero tingnan natin itong tahanang pinakamasaya. Kung hindi nila ito papalitan, tingnan natin kung magsaswak ito sa kalaunan o baka naninibago lang mga tao o baka naman hindi lang sila sanay sa tahanang pinakamasaya. Sabi nga ni Rendon Labrador, itong tahanang pinakasaya ay hindi naman title. Ito ay slogan lang. Oo nga ano, <clears throat> parang slogan lang. Tagline, sabi niya, ito ay tagline, hindi title. Pero alam mo, pwede naman yan tagline ay yung title. Kaya nagkamali sila ng paggamit ng tagline na pang title kasi hindi nga bumagay at hindi pumasa sa panlasa ng ibang tao. Bakit ko naman sinasabi yan, mare pare, na hindi pumasa sa panlasa? Kasi ako mismo na <laughs> paborito ko ang mga show ng GMA7. Itong tahanang pinakamasaya, napakahaba na phrase yan na para banggitin yan na hindi tuloy tumatama sa panlasa ng pananghalian na show. Ang mga katapat kasi nila, mare-pare, mabilis ang title nila eh. Eat Bulaga. O, di ba? Ang bilis. It's Showtime. O, di ba? Kung gusto pa niya ng history ng mga nakaraan, andyan yung lunch date. O, di ba? Ang bilis. Student canteen. O, di ba? Magandang tanghali bayan. O, di ba? Bagay ang <laughs> bagay ang pagka-rhyme para sa pananghalian. So sana pag-isipan ng TAPE Incorporated sa